Mahal ko.
Mahal.
<laughs> Alis na ako.
Wow, ang pogi naman ng mahal ko.
Naka-ready na ako.
Yan na yung suot mo?
Siyempre. Oo, oh, siyempre. Me time today.
Ganda.
Oo.
O siya, ingat ka ha. Sa mahal, pag may mga nagkagusto sa'yo mga chicks doon ha, huwag kang basta-basta ano ha.
Ha? Magkakagusto.
Ah, mag-inom ka ng mabuti doon ha.
Oo, birthday lang ni Parin Diego. Eh, babalik agad naman ako, mahal.
Oo, mag-inom lang kayo. Oo, wag mo na akong i-update. Mag-inom lang kayo.
Ha?
Enjoy ka lang ha.
Ah, siya, sige. Okay ba suot ko?
Ah, sige. Oo, me time na me time ka.
Oo. Ah, siya, sige. Uwi ka agad ako, mahal, ha?
Ah, sige, sige.
Ah, sige. Bye-bye. I love you.
I love you too.
Mwah, bye-bye.
Ay, mahal, mahal, wait, wait.
Ha? Bakit?
Pwede bang paano muna nito? Ang hirap kasi nitong hatiin.
Ano gagawin ko?
Tapos ito, baka pwedeng pagayat muna.
Ah, ito. Ha? Oo nga. Ito. Ah, yan, ah, mahal.
Yan, okay.
Hahatiin ko?
Okay.
Ah, siya, sige, sige, sige.
Oh, ay, mahal, at saka ito paano na rin.
Ay. Ah, okay, okay, okay. Ito.
Bilisan mo ha.
Ha? Ito, ito.
Para makaabot ka.
Oo naman.
Ah, sige.
<laughs> Medyo maaga pa naman ng konti ngayon eh.
Ah, maaga pa. Sige, paano muna kasi nahirapan ako.
<laughs> Uh, basta pag ano, lagi kitang i-message, mahal.
Hindi, kahit okay, kahit hindi na okay lang naman.
Ha? Sigurado ka?
Mm-mm.
Oo. Ayun, okay na to, mahal.
Enjoy.
Oh. Ikaw nang bahala.
Oh, sige. Ay, mahal, teka.
Ha?
Gayatin mo na rin to kasi nai mm, naiiyak kasi ako pag nagagayat ako ng sibuyas.
Kagayatin ko? Naluluha ka? Ah, sige, sige, sige.
Oo. Sobrang sakit sa mata eh.
Mm-mm. Ay, ikaw, ano gagawin mo? Me time ngayon ah.
Ah, ito, pagluluto lang kita, mahal.
Ha? Hindi ka lalabas?
Hindi na, pagluluto lang kita para pagdating mo.
Well, hindi, hindi ka ba mag-shopping or ano, grocery?
Hindi na, para pagdating mo nga ay luto na.
Ha?
Kasi alam ko pagka inuman, mamaya gutom na, 'di ba?
Ah, ganun ba?
Kaya pabilisan, bilisan mo na.
Ah, eh. Shit. Oh, ito, binibilisan ko na nga. <laughs> Ha?
Baka mamaya maano ka naman ni pare mo.
Hindi, okay na to, okay na to.
Ayan.
Ayan, mahal ko. Okay na to, ha?
Ah, sige.
Oo. Ayan.
Ah, sige.
Oh, sige, mahal. Alis na ako. Love you.
Ah, I love you too.
Mwah. Bye.
Mahal, sandali.
Ha? Ano gagawin?
Eh, na, nausok na yung ano, dali, ilagay mo na to.
Ha? Ay, oo, ano gagawin ko? Ha?
Ilagay mo na to.
Ilalagay ko na to?
Oo, oh, ano mo na.
Ah, ganun ba?
Saglit lang naman.
<laughs> Oo, sige, sige. Mabilis lang naman.
Oo, may oras ka pa naman eh.
Oh, umaga pa naman na konti.
Basta pag may ma...
<laughs> Mahal, salamat ha. Pinayagan mo akong lumabas ngayon.
Oo naman, kasi lagi ka namang nandito lang sa bahay, so...
Hmm. Kaya nga.
Hmm?
Tsaka natutuwa ako, parang ngayon mo lang ako pagluluto.
Oo, me time naman ngayon eh.
Ah, ganun ba?
Sige, oh, sige, magano ka na na.
Ah, sige, sige, sige.
Ang cute na suot mo, mahal.
Luluto ko na to. Ay, thank you.
Yeah, sige, ano mo na, madali lang naman yan.
Ah.
Bilisan mo na, ha?
Oo, ito to.
Mabilisan mo na siya.
Ah, ayan.
Pagluluto kita yung ano, yung favorite mong adobo.
Oo. Oo. Ah, siya, ikaw na bahala dito.
Ah, sige.
Haluin mo, ha? Oo, sige.
Ah, sige, sige.
I love you, mahal. Alis na ako.
I love you too.
Hmm.
Ah, mahal, wait lang.
Ha?
Mamaya.
Bakit?
Pakikuha ng sandok.
Pansandok?
Oo.
Ha?
Ito lang kamay ko eh.
Ah, ganun.
Oo, may paso pa nga ako kanina, oh.
Ito na lang pansandok?
Ayan.
Oh, ito na, ito na, ito.
Ayan, okay. Ay, halo mo na.
Ihalo ko?
Oo, bilisan mo lang.
Oo. <laughs> Ito, ito.
Ano iinumin nyo?
Eh, ano tao yung, ano tawag? Alfonso?
Al oh, masarap yun.
At saka, yung paborito ni Parin Diego, yung tuba.
Na? Ah, ano pulutan?
Oo. Pulutan. Eh di syempre, bumili siya ng ano, yung pata. Oo.
Wow, sarap niya. O sige, bilisan mo na dyan.
Ito, ito, kaya haluin ko na.
Hmm. Yung pag ano ba ng ano, susutay ba ng Bawang sibuyas ay dapat ano, papula, oo.
Oo. Ha? Oo, ito medyo papupulahin mo ng konti. Oo, medyo papulahin mo ng konti. Pagkatapos itong medyo mapula-pula, yan, yan, medyo mapula na konti. Tsaka mo ihulog yung karne.
Oo nga. Oo nga, kasi alam ko favorite mo yun eh.
Oo. Oo ha. Ay, ikaw na bahala. Okay na yan, mahal ko.
Kaya gusto ko kalasa ng ano mo.
Ha? Oo, yan. Pwede na.
Ah, ah sige.
Ihulog mo na yung karne ha. Alis na ako, no?
Ay, hulog ko na.
Mangangamoy na ako eh.
Ah, sige.
<laughs> Oo.
Ah, sige. Teka, teka, mahal.
Ha? Bakit?
Ikaw na maghulog. Oh, basta ang ano, eh, magtatalsikan yan.
Bakit?
Matatamaan yung ano ko, balat ko.
Ganun ba? Ay, alisin mo muna siyempre.
Eh, takot pa naman ako sa ano, mantika.
Siyempre, alisin mo muna yung tubig para hindi magtalsikan, oh.
Oo nga.
Ngayon, pag nawala ng tubig, saka mo siya ilalagay ngayon doon.
Kaya nga, ikaw na maglagay.
Oh, ilalagay ko na.
At baka mamaya magtalsikan eh, hindi ko matuloy.
Oh. Oh, yan oh. Dahan-dahan lang para hindi magtalsikan, oh.
Kaya, ah.
Tsaka yung ano, yung apoy medyo mahina na konti, huwag mong bibiglain.
Ah, sige, oo, sige.
Oh, yan. Tapos haluin mo lang ng ganito, mahal.
Ah, sige, pag, pag ba medyo pula-pula na?
Tapos, oo, tapos lalagyan mo siya ng paminta.
Ala, natalsik!
Ha? Oo, natalsik.
Mamaya, natalsik pa, mamaya.
Yung paminta, nasaan ang paminta? Ha?
Andiyan sa cabinet, kunin mo na rin.
Lalagyan mo ng paminta ngayon, mahal ko. Oh, ito. Dali.
Bilisan mo na.
Lalagyan to. Oh, bibisan ko na, mahal.
Baka malate ka.
Oo nga, medyo ano, late na. Ayan. Okay na yung paminta na yan.
Ayan. Ah, sige. Oo.
Tapos, pa, ano mo lang ng konti.
Ah.
Lagyan mo na rin nung ano, nung, ito, ito, ito.
Ikaw na.
Ito, mahal ko. Ito, ito, ito. Ginisa. Masarap to eh.
Ayan, sige. Ay, ikaw na maglagay. Hawak mo na eh.
Ha? Lalagay ko na rin? Ay, sige, sige, sige.
Oo.
Ha?
Bilisan mo na at baka mamaya tumawag na si kumpare ano.
Hmm? Oo nga, ito, ito. Binibilisan ko na nga, oh. Ito, itodo mo na, mahal.
Ah, ayan.
Para mas masarap.
Pwede na. Ah, oh, sige.
Oh, yan. Ha, alis na ako, mahal.
Ayan.
Ito.
Ah, sige.
Nag-amoy ko, ano na, oh.
Ah, ah, sige, magpalit ka ng damit.
Oo, haluin mo, haluin mo to, oh. Oh, ha?
Mahal, teka, mamaya nagtatalsikan.
Oo, tatalsikan to. Haluin mo na gano'n para hindi magtalsikan.
Oo na.
Oh, yan.
Tatalsikan siya eh, masisira ang skin ko.
Ah, ganun ba? Oh, iti, oh, yan. Okay na yan.
Tsaka para alam mo yung ano ng lasa ng adobo, di ba favorite mo yan eh.
Oo. Pag medyo luto na ng kaunti, lagyan mo siya ng ano, ng uh, su uh, tawag dito, na toyo.
Ng? Toyo.
Tapos lagyan mo ng konting-konting suka.
Ah, oh, sige.
Tapos pakuloan mo na 'yon. Okay na 'yon.
Ah, okay, okay, sige.
Oo. Alis na ako, mahal ha. At medyo malilate na ako.
Sige, mahal.
Ha?
Magpalit ka muna kaya ng damit.
Magpapalit pa?
Pamay nga. Oo, may ano ka na, ginisa.
Ha?
O, palit ka na muna.
Papalit akong damit? Ha? Ay, sige, sige, teka, papalit lang ako.
Ah, sige, palit ka ha.
Sige. Oo. Mahal, ito na lang siguro susuotin ko.
Oh. Ayan, sige, pwede na yan.
Para medyo komportable. Late na ako eh.
Oo, sige, sige.
Ha? Alis na ako, mahal.
Oo, sige.
At medyo late na ako. Kanina pa palang tawag ng tawag si paring Diego.
Sige, mahal ko. Ah, tawag na ba?
Oo.
Pero ano ba sunod nito?
Ha? Hahaluin mo lang. Tapos lalagyan mo nitong toyo.
Haluin ko.
Ito, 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 toyo. Ito, ito.
Toyo. Eh, ilagay mo natin, hindi ko tansya yan.
Ha? Ako na?
Baka mapaalat.
Teka, teka.
Ikaw na mag-ano. Tsaka, teka, kukuha ko ng pabango mo ha.
Ito. Ha? Pabango pa?
Wait lang. Oo, oo, oo.
Oh, sige.
Mahal, ito na yung pabango mo.
Ha?
Pero mamaya, lagay mo muna ng toyo yan. Dali, timplahan mo na.
Oh, oh sige, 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 sige.
O, sige, ano mo na. Ikaw na magtansya niyan, ha?
Oh, ito, yung ganun lang.
O, sige.
Oh, yan.
Tapos yung suka, konti lang.
Oo, oh, konti lang yung suka. Oh. Oh, yan.
Ah, ganyan pala yun. Ay, haluin mo na at baka mamaya eh.
Ha?
Ikaw na maghalo.
Haluin ko? Ito, ito, haluin ko na. Yan. Medyo okay na yan, mahal ko.
Ayan. O, sige, antayin ko na lang maluto.
Oo.
Ano?
Oo. Medyo ano na rin yan.
Ah.
Alis na ako.
Teka, teka, pabango ka muna.
Ha?
Para mabango.
Pabango. Oh, bakit magpapabango pa?
O, pabango ka muna. Ayan, pabango ka muna.
Eh, hindi naman ako makikipag-date.
Eh, baka may mga babae pa doon, di ba?
Oh, hindi ko naman papansinin ng mga babae.
May mga ka-table kayo. O, okay lang naman sa akin. Basta mag-enjoy ka.
Bakit? Tsaka tingin mo may magkakagusto pa sa akin na ganyan?
Teka, ang dumi. Oo naman, ano ka ba?
Ha?
O, sige na, pwede ka na umalis. Love you.
Uh, sige, sige. I love you, man.
O, sige, ako nang bahala. I love you.
Mm, sige, sige. Late na ako, late na.
O, sige, enjoy ka.
Oh, mahal, ba't bumalik ka? Bakit?
Katatawag lang ni Paring Diego.
Oh, anong nangyari?
Wala na ako, nag-uwi na. Tapos na pala eh.
I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky.